Itong taong to, twenty-six years ago, nagnakaw ng twenty-four million, nagpanggap ng namatay para hindi siya makulong, tumakas sa Amerika, at ngayon bumalik dito, at bigla nilang himala, gustong tumulong.
Hmm.
Dapat maalala natin na kung buhay pa ito, nakakulong na ho ngayon. Intelligence group ho kayo. Ang kausap nyo ho, pugante ho to. Nagnakaw ng twenty-four million, nagpanggap na patay at tumakbo sa Amerika. At ngayon, ginagamit nyo siya. Eh, kriminal ho to. Bakit hindi nyo na-detect as intelligence group?
Ah, hindi, initially, hindi po namin siya nakilala, Your Honors.
Parang, parang, ah, ang, ang, ang ano ko, ang nap-, napipick up ko ho dito, eh naisahan ho kayo.
Hmm.
Ng is, eh kayo nga
Pare-pareho kayong na-scam.
Big time.
intelligence, pero siya pa yung may matibay na intelligence kung paano ho kayong lokohin.
Big time na siya.